Diga, sige na mo maglili ana nga. Ay, mangga, mangga. Nakita nga klase ng kapayas ito.
Dakuan yung payong gud.
Ayaw ah. Manguha mig saging dili amo. Maduba og saging. Antay makuha ng motor ni Wilisar. Sige sa ni motor kadiyot man na. Lain, tigiglain na inyong matuba. Ayaw. Ipadapin ng kuan na.
Lo, aw daghan lagi ni siya, dagkog bulig.
Bugat ba yan eh? Lalo, pantay Carlo.
Atong sawon.
Oo. Nyak, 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 nyak. Sige, bila ha.
Biraha ay kanay.
Lalo. Wala na siya.
Inay-inay lang. Ala gikaon naman di kuan di ay. Gikaon na siya og langgam.
O gani na akong gigisihan nga na akong kanon. Hinog naman una na hinog. Sugot man sa bik. Ganang guwang nga.
May ni pang snack ba? Karong udto.
Ito mga hawanan kay kasabaan niya tas mga tao. Subano niya na siya. Oh.
Ala dako-dako ra bang bulig.
Dako ding bulig ato sa taon gamay.
Hmm.
Dako oy.
Dako man. Aray. Dako kay bulig, gwapa kayo eh.
Pagpangin nila alsan ko ang Carlo.
Hawa na.
Ito na nasa payag ko ano.
Di ka daog ang nag <laughs> ang nagputol di ka daog.
Abi, kasi mo palit. Pilang kilo man? May singko ang kilo.
Benching kong kilo na.
Hmm.
Bertuhar gud. Gwapa ra kayo.
Saan hinog ani?
Hawa na gwapa kayo.
Arang hinog oh.
Nay hinog pero gikaon sa kuan.
Daghan na maghinog ma. Oh. Pro kayo mo ano? Pro kayo mo. Unsay nga nani? Mutuba no. <laughs> May kay mutuba ning way kuan, way kinugihan.
Ang way ang way kasagingan ba may kay motuba. Do. Ingkib ko na oy.
Pamisa. Daghan na maghinog ma. Ay, lagi dada nas tuwa. Mm. Ah.
<laughs>
Ito kay natusaging.
<laughs>
Ngano ba og di ila? Problema ni. Di ka gunit be. Oh, di ka gunit be.
Hmm.
Tumoy ka gunit be.
Dire ay. Awa na, gwapa kayo eh.
Wow. Ay, patuyo ka.
Sa pa ni tuyok man ta.
Bugata ni. Sipion pa man ni nato kay atong kilohon.
Uy, para ba to na ko nabalik ang kuan motor?
Aw, kira na dihay. Pero gamay.
An ah, libre na snack. Gwapa kayo oh, guwang kayo.